Yan mga idol. Kaya idol, kinabit na yung makina ko dito sa bangka. At, at yan si Nonoy Fishing T V. Siya ang nagkakabit. Sama kayo sa aming adventure sub at subaybayan niyo po yung aking uh, pagbablog. Yan, at uh, subukan niyang papaandarin kung ano, kung okay ba.
Testing lang, testing.
Sting.
Ayaw pa.
Yeah.
Minor. Ganda ng minor.
Ganda ng minor ah.
Ayan mga idol, ganda ng minor.
Yan, si Nonoy Fishing, shout out sa lahat. Yan, ang pagpapaandar sa makina sa bangka. Ganda. Okay, hanggang dito na lang mga idol. Bigyan ng shout out. Ayan.